Check nyo mabuti to, ha?
Julia, make sure they register properly, okay? I need your name and your ticket number here.
Tama lahat ng presyo.
Yo! Thank you. Na!
Yung mga nagpalista na ba? Okay. Yung mga
Gina, sigurado ka ba na okay lang ako dito? Suspended ako. Pag nakita ko ng daddy mo, baka magalit na naman yun sa akin.
Maki, wala tayo sa premise ng supermarket. I need your help. I need your big, strong hands. Wala nang say si Dad kung sino pa hinire ko, kahit pa ikaw.
Bro, huwag kang mag-alala. Gagawin namin lahat para malinis yung pangalan mo, ha?
Salamat, partner.
Maki! Anong ginagawa mo rito? Under investigation ka pa.
Dad, I need extra help today. I need more hands. Kaya that's why I hired Maki.
You know, no argument. Alam ko kaibigan niyo siya, gusto niyo siyang tulungan. It's okay, it's okay. This is a good idea, Gina. Sana makabawi tayo at bumalik yung trust ng mga tao. Good job.
Ano to? Suhol?
Ah, hindi ho. Hindi ho suhol to. Tulong ho to para sa inyo. Sa inyo ho ito.
Lalo po sa mga arawan ng trabaho at nasaktan dahil po sa event namin sa supermarket namin. Nandito po kami, humaharap po sa inyo para lang sabihin sa inyo na hindi po namin kayo pababayaan. Babayaran po namin ang hospital bills nyo, pati po lahat ng ibang nawala sa inyo. Araw sa trabaho, kita, lahat po, babayaran namin sa inyo.
Napuntahan na kami ng abogado nyo at sinabi na sa amin ng tungkol dyan.
Yes po. Pero gusto namin siguraduhin na maayos ang kalagayan nyo. At gusto po namin sanang humingi ng paumanhin. Wala pong may gusto na nangyari sa supermarket namin at alam po namin marami sa inyo ang nasaktan. Kaya gusto po namin makabawi. Kaya mag-aalok po kami ng kahit anong tulong na kailangan nyo.
Kung ganun, maraming salamat sa tulong.
Sus, huwag kayong maniwala dyan. Malamang gagamitin lang nila ito para makapaghugas kami sa kasalanan nila. Tapos ano, kinabukasan, may post sila na pinatawad na natin sila?
Pwes, hindi namin kayo mapapatawad, ha? At hindi na rin kami bibili dyan sa supermarket.
Oo nga.
Hindi po, hindi po to publicity stunt. Hindi rin po to promo event. Gusto lang po talaga namin makabawi. Huwag niyo naman po sana idamay ang supermarket namin sa pagkakamali ko.
Oo nga, baka naman hindi ito yung sinasabi mo. Baka naman Christy nga yan.
Ito po, bagong shopping tickets namin. Pumunta lang po kayo sa araw ng reopening ng supermarket. And sisiguraduhin po namin, itutuloy po namin ang promo ng mas malinis at may kaayusan. Rest assured po na nakabantay at dinagdagan po namin ang security staff ng store para masiguro na safe po ang pamimili nyo. Kaya nakikiusap po kami at kumakatok sa mga puso nyo na sana pagkatiwalaan nyo po ulit ang Rodriguez Supermart.
Eto. Eto yung nababagay dito. Eto.
Tama.
Eto. Iyan!
Wala na kayong maluloko.
Mga manloloko kayo. Scammer. Huwag na kayong magpapaniwala dyan.
Kayo magpapaloko dyan.
Walang katao-tao.
Kahit yung mga personal kong inimbitahan, hindi rin dumating.
Naku, ibig sabihin nilalangaw yung re-opening natin.
Karen, really sorry.
Ay, ibig sabihin, hindi ka pa nila napapatawad. Tuluyan na silang nawala ng tiwala sa Rodriguez Supermart. Paano ba yan? Ito na yung simula ng pagbagsak natin. Dahil dyan sa palpak na promo mo, Gina, magsasara na tayo.